Salamat. Sana po ito po problema po na ito ay uh, may ayos po sa lalong madaling panahon.
May ayos.
At uh, samahan niyo po kami, Katekram, na ito po unos po na ito ay uh, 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 kumalma at uh, umayos at uh, magkaroon po ng kapayapaan both side. At uh, kung ano man po yung maging casualties na ito pong unos po na ito ay uh, buong puso po nating tanggapin. At uh, ganun po talaga. Uh, hindi po natin hawak ang, ang future. Um, kaya kung ano man po yung mangyari ay uh, uh, tanggapin po natin. So po ito simulan, Kuya Dave, no, kung ito man ay makaabot sa'yo o kung sa anumang panahon, ano, mag-eighteen ka na, may karapatan ka naman na manood ng anumang gusto mong panoorin, eh sana kung mapanood mo ito, no. Uh, kung bakit man kami dito nagsasalita, hindi naman kasi pwedeng hindi kami magsalita, uh, Kuya Dave, dahil hindi naman pwedeng nilalapastangan na tayo uh, ng bago mong, ay hindi, yung, ng, ng tita mo ngayon na siyang pinuntahan mo at uh, kinampihan mo, ay uh, syempre lahat ng paglalapastangan ho, eh di naman pwede pwedeng hindi tayo magsalita.
Talaga kanina nung na kaya nga kanina nung nakausap ko siya nung
Pwede kung kami man dito ay uh, nagsasalita, ito ay hindi para uh, sa anumang uh, para i-down ka or para uh, sirain ang uh, ang pagkatao mo, ngunit uh, pinili pinili ang pinili mo to, itong ano na to. At uh, hindi naman kami pwedeng hindi magsalita. Hindi kami pwedeng itong panahon na to na yan, ito na yung tinahak mo na desisyon. Hindi kami pwedeng hindi magsalita, Kuya. Um, kailangan naming magpaliwanag dahil maraming marami hong apektado. At uh, hindi para ho kami magmalinis, kundi para ho sabihin lang po yung totoo. Para ho alam niyo po, Katekram, uh, hindi, hindi na po tayo mananahimik sa mga tinatago natin, Kuya Dave. Uh, kung napapakinggan mo ito, marami tayong pag-uusap at lagi kong pinapaalala sa iyo na wag na wag kang magtatago sa kasinungalingan. Wag mong, wag mong Huwag kang, huwag mong alagaan ang ugali na na na
Napilit kong binabago sa kanya.
na uh, yun nga, yung ugaling uh, pagsisinungaling. At Katekram, hindi po ito mababaw po na issue na tipong noon lang po siya uh, nagsinungaling. Ito po, ito pong uh, bagay po na ito pagdating po sa pagsisinungaling ay napakahaba ho na panahon na pilit ho naming itinuturo. Hindi man ho namin ito publicly ho um, kino-confess ho sa inyo dahil gusto natin protektahan itong itong bata at uh, dahil nang, umaasa ho tayo at nananalangin na uh, tuluyan silang magbago at iwa, iwan nila yung dati nilang nakasanayan. Ngunit um, kamukha nito, eh, puno ng elemento ng pagsisinungaling itong pinili mong uh, tinahak mong landas.
Yun yung nakakatakot.
At uh, ayan, uh, gusto ko lang pong mag-intro Katekram dahil um, basahin ko na lang kaya to. <laughs> Ito po ang position ho namin, Katekram, uh, sa almost six thousand ho. Ito po yung position ho namin as uh, Manalastas family. At uh, pakinggan po ninyo. Kung ayaw na po ni Kuya Dave sa amin, hindi naman po namin ipipilit ang sarili namin. Kung gusto, ang gusto lang, ang gusto lang namin, kung may respeto sila, yung mga taong kasama ni Kuya ngayon, ay kahit papano sana iniisip nila na si Tatay Ram ang naging daan para makilala nila si Kuya Dave. At sana man lang hindi sa ganitong bastos na pamamaraan at gumamit pa kayo ng mga tao para magawa ninyo ito. Para sa'yo, Kuya Dave, sana si Nanay Apple ang ni-reach out mo at sa kanya ka humingi ng tulong kung gusto mong umalis dito. Dahil siya yung nanay mo. Hindi yung pati sarili mong nanay na nagluwal sa'yo, marami man siyang pagkukulang sa'yo, ay kinasangkapan mo. Na-impluwensyahan ka man ng iba o hindi, nasa sayo na yon. Ngunit hindi yan gawain ng isang batang may pagmamalasakit sa mga taong nag-alis sa'yo sa dati mong kalagayan. Na walang ibang inisip at pinangarap kundi mapabuti ka at magabayan ka hanggang marating mo ang mga pangarap mo sa buhay.
Ang ginawa naming pagdidisiplina ay sakal pala ang dating sa'yo. At kung mas pipiliin mong maging malaya sa gabay namin, ay rirespeto namin ito ng buong buo. At dalangin namin na ang desisyon mong iyan ay mas mapabuti ka at magtagumpay ka sa iyong karera. Hindi kami perpektong pamilya at para sabihin namin wala kaming, hindi kami perpektong pamilya para sabihin namin wala kaming pagkakamali o pagkukulang sa iyo. Pero ginawa namin ang lahat sa abot ng aming makaka, sa abot ng aming kakayanan para mailihis kayo sa mali at lumaki kayong mababait, magagalang, marespeto at makadiyos. Oo, hindi namin kayang suportahan ka sa mga bagay na gusto mo na alam namin mapapa, mapapahamak, magpapahamak sa iyo. Ngunit sana'y maunawaan mo na mahal na mahal ka namin at ayaw ka naming mapahamak. Ngunit iba pala ang tingin mo dito. Paghihigpit at pananakal pala sa iyo ang mga bagay na ito. Nakikita lang namin na ang kalayaang hinihiling mo ay hindi makakabuti sa iyo. At sa pag-alis mo sa poder namin para sa kalayaang hiling mo, ay isipin mo pa ding mabuti ang mga desisyon mo sa buhay para balang araw, makita mo ang sarili mo sa tuyatog, sa tugatog ng tagumpay. Wala kaming ibang hangad, kundi ang mapabuti ka. Sa milyong-milyong taong naiyak at napamahal po kay Kuya Dave, sa mga magigiting ho ng mga O F W at sa mga supportive ho na katekram sa iba't ibang sulok ng mundo, sa mga ninong at ninang na totoo pong nagmahal sa ating pong Kuya Dave, nagpapasalamat po kami ng buong puso. Mula nung una nating nakita ang batang kargador hanggang ngayon. Ang mga pangarap na sabay-sabay nating binuo noon, mapanga-, mga pangarap na sama-sama nating inaasam na mangyari ay unti-unting nawawala. At para sa mga tao na pinili ni Kuya Dave, sana po'y gabayan ninyo siya para mapabuti at hindi kukun-, at hindi pagkukonsinte sa mga bagay na pwedeng ikapahamak niya. Kung totoong mahal niyo si Kuya Dave, gabayan niyo siya ng tama. Yun po. Ay, sana po ay uh, ma- maintindihan po ninyo katekram ang uh, posisyon po natin dahil nagsalita na po ang uh, Kuya Dave.